Hello. Magtatanong lang sana ako kung bakit ang mga babae madalas tinutuyo.
Maraming posibleng dahilan kung bakit may mga babae na tinutuyo o parang nagiging distant. Minsan, ito ay dahil sa personal na mga dahilan o mga bagay na kanilang pinagdadaanan. Importante na maging maunawain at magbigay ng espasyo. Kung may concern ka sa isang relasyon, mabuting kausapin ito ng maayos at diretsahan.
Ganun po ba? Eh, kasi yung asawa ko kasi, sa tingin ko hindi na normal eh. Araw-araw na kasi tinutuyo. So ano ba ang dapat kong gawin?
Naiintindihan ko ang sitwasyon mo. Mahalaga na mag-usap kayo ng maayos ng asawa mo. Minsan, may mga bagay na personal na pinagdadaanan ang isang tao na maaaring hindi niya sinasabi. Subukan mong ipakita na nandyan ka para sa kanya at handa kang makinig. Baka makatulong ang maglaan kayo ng oras para mag-usap ng tahimik at walang istorbo. Kung sa tingin mo ay kailangan ng professional help, maaari rin kayong mag-consult sa isang counselor o therapist.
Eh, paano kung hindi ko na mapakiusapan kasi kung kausapin ko nagagalit na. Sinasampal ako. Ang sakit ng mukha ko eh.
I'm really sorry to hear that you're going through this. Your safety and well being are the most important. If you ever feel unsafe or threatened, please reach out to someone you trust or contact local authorities for help. You deserve to be treated with respect and kindness. Please take care of yourself.
Eh, paano kung ano na lang kaya ang gawin ko? Papalitan ko na lang kaya yung asawa ko? Kasi ang dami naman diyang babae na magaganda, mababait, at sexy pa.
I'm really sorry you're feeling this way. It might be helpful to talk to someone you trust about what you're experiencing. Relationships can be very challenging, and it's important to find support. If you're feeling overwhelmed, consider reaching out to a counselor or a support group. You deserve to be in a relationship where you feel valued and respected.
Hey, pwede bang magtagalog ka na lang para maintindihan ko? Kasi hindi ako marunong mag-English eh. <laughs>
Pasensya na kung nahirapan ka sa English. Nais ko lang ipaalala na importante ang kaligtasan at kapakanan mo. Kung nararamdaman mong hindi ka ligtas o may nangyayaring masama, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga taong mapagkakatiwalaan mo o sa mga otoridad. Mahalaga na alagaan mo ang sarili mo at humingi ng suporta kung kinakailangan.
Ah, sa tingin mo, okay lang ba na palitan ko na lang yung asawa ko? Kasi may nakikita na kasi akong babae na maganda, mabait, sexy, at maunawain.
Mahalaga ang pag-uusap at pag-uunawaan sa isang relasyon. Bago magdesisyon, maaaring makatulong na maglaan ng oras para mag-usap kayo ng maayos. Minsan, ang paghingi ng tulong mula sa isang counselor or therapist ay maaaring magbigay ng linaw at suporta. Ang mahalaga ay alagaan ang sarili at siguraduhin na ang mga desisyon ay para sa ikabubuti ng lahat.